Hello 18s, dahil alam ng mga tao na close si Jelai Andres kay Josh Cullen, binasag na ni Miss Jelai ang kanilang pagitan, ang kanilang namagitan kay Josh Cullen kung ano ba talaga ang klaseng relasyon mayroon sila ng naturang singer na si Josh Cullen. Na ito ang explanation at paliwanag ni Jelai Andres para maliwanagan na ang lahat at maklear na ang ekspekulasyon.
Friends lang kami ni Josh, as in, super magtutropa kami lahat. Walang ganun. Mga asar-asaran lang yung inside ng tropa.
Kami lang ni Josh may something.
Super close. Ka?
<laughs>
Kayo. <laughs> Ano, walang something na ano, magkakaibigan lang kami. Ganun sa magtutropa, parang ano, asar-asaran lang.
Yes.
Pero wala, as in, wala talaga. Super close kami as, ano, friends. Ganun. Yung may mga secrets kami sa isa't isa. Ganun ka, ano, ka-close. Pero hindi secret namin dalawa. Secret ng mga, sa magkakaibigan, ganun. Yung kumbaga parang sa level na may pinagkakatiwalaan mo yung tao. Ganun. Yun.
True!
Yun, di ba?
Yes!
Mm. Tsaka nagkita naman kami pag may time.
Naka-ponytail, oh. Naka-ponytail.
At saka yung to the point na kahit halimbawa may bagong kanta si Josh, ganun, ititiwala niya sa akin na hindi pa yun nare-release, pero hingin niya yung suggestion ko, ganun, paparinig niya, di ba? So ayun, ganun yung level, ibig sabihin, nagtitiwalaan kami sa isa't isa. So, kasi solid magtutropa kami.
Tama.
Kaya support, lagi kami nandito lang para supportan siya, okay? So, punta tayo. Keep supporting each other. Eh, ganun naman talaga kami. O pag may content ako, di ba? Pag may ganap, dumadating siya. Kahit sa mga friends ko, may ganap, pumupunta rin siya. Kasi mga kaibigan ko, kahit yung mga artista friends ko, gusto ko support din nila si Josh. Kaya ganun. Tapos kapag si Josh naman yung meron, kami naman yung laging nandyan. May music video siya, may ganito, may ganyan, di ba? Pag may bago siyang release na kanta, so support natin siya. Kasi syempre yung mga supporters din namin, gusto namin na magustuhan din nila si Josh. Ganon din si Josh. Ganon yung ano namin, circle namin, kahit walang camera, magkakaibigan po kami.